Naranasan mo na bang maramdaman ang panghihina, ang pagkabahala kung bakit parami ng parami ang sakit sa ating paligid? Marami sa atin, lalo na sa ating edad, ang nakakaramdam na matinding kaba sa tuwing may sumasakit sa katawan. Iniisip agad ang pinakamasamang pwedeng mangyari. Ang totoo, madalas, ang mga ospital ay tumututok sa paggamot ng sakit, hindi sa pag-alis ng ugat nito. At may isang nakakagulat na katotohanan na posibleng hindi pa naiibahagi sa iyo ng malinaw. May isang respetadong 86 anyos na doktor ang nagbunyag ng isang malalim na sikreto tungkol sa isang ugali na tila ordinaryo lang ngunit malaking salarin sa pagkalat ng stroke at cancer sa ating henerasyon. Ang sabi niya, ang mga ospital ay madalas na hindi direktang itinuturo ito dahil ang kanilang sistema ay nakasentro sa pagresponde sa sakit, hindi sa pagpigil nito sa pinakaugat. Sa video na ito, aalamin natin ang ugaling ito at bakit napakahalaga na ito ay ating iwanan. Hindi lang yan, ibabahagi ko rin ang mga simpleng paraan para ito ay tuluyan ng alisin sa ating buhay. Manatili hanggang dulo dahil may ibabahagi akong impormasyon na tiyak na mapapabago ng iyong pananaw at makakatulong sa iyong kalusugan at kapayapaan ng isip. Kung gayon, ano itong ugaling ito na tla'y tinatago sa atin o hindi ganong binibigyang pansin ng karaniwang sistema ng kalusugan? Ang nakakagulat na katotohanan na siyang inihayag ng matalinong 86 anyos na doktor ay hindi ito tungkol sa isang bagay na kailangan mong gawin, kundi sa isang bagay na patuloy mong ginagawa nang hindi mo namamalayan ang tunay na pinsala nito. Ang ugaling ito ay ang labis na pagdepende at paghahanap ng mabilis na ginhawa at instant na kasiyahan sa mga bagay na tila inosente ngunit unti-unting lumalason sa ating katawan. Ito ay ang ugali ng pagkonsumo ng mga comfort food na mataas sa asukal, pino na carbohydrates at unhealthy fats, mga pagkain na papalitaw ng silent inflammation sa ating katawan. Isipin mo, ang mga matatamis na inumin tulad ng soft drinks o mga paborito nating iced tea na punong-puno ng asukal, ang mga instant noodles na madalas nating tinatakbuhan tuwing nagmamadali, ang mga processed meats tulad ng hot dogs, longganisa o tocino na madalas nating almusal, o maging ang mga paborito nating kakanin na sobrang tamis na kahit masarap ay puno ng pino na asukal at harina.
Ang problemang dulot ng mga ito ay hindi agad nakikita. Sabi ng doktor, parang apoy ito na tahimik na sumusunog sa loob ng ating katawan, kaya tinawag itong silent inflammation o tahimik na pamamaga.
Hindi mo mararamdaman agad ang sakit, pero unti-unti nitong sinisira ang ating mga cells at organs. Kapag paulit-ulit itong nangyayari, nagiging chronic inflammation at ito na ang ugat ng halos lahat ng malalang sakit, kabilang na ang stroke at cancer. Ang silent inflammation ay nagiging sanhi ng pagtigas ng ating mga ugat na humahantong sa high blood pressure at sa kalaunan ay stroke. Sa kabilang banda naman, nagiging dahilan din ito ng paglaki ng mga abnormal na cells na kalaunan ay nagiging cancer.
Naalala ko si Aling Nena, isang 70 anyos na kapitbahay namin. Mahilig siyang kumain ng matatamis, lalo na pag-stress. Ang akala niya, pampagaan lang ng loob. Ang sabi niya, wala namang masama dito, kaunting sarap lang sa buhay. Pero sa kalaunan, nagkaroon siya ng high blood at borderline diabetes. Ang doktor niya sa ospital ay nagreseta ng gamot para sa high blood at diabetes. Hindi niya direktang sinabi na iwasan ang lahat na matatamis. Bagkus ay kontrolin ang sugar intake. Pero ang payo ng 86 anyos na doktor na sinasabi ko ay hindi lang tungkol sa pagkontrol, kundi sa pag-unawa na ang habit ng paghahanap ng instant comfort sa mga pagkain ito ang mismong ugat na kailangan mong putulin. Hindi ito tungkol sa pagbabawal sa iyong sarili ng lubusan, kundi sa pag-iwas sa pagdepende dito at paghahanap ng mas malusog na paraan upang aliwin ang sarili.
Ang solusyon ay nasa maliliit na pagbabago. Magsimula sa pagbasa ng label ng mga pagkain. Kung nakita mo mataas sa asukal o maraming high fructose corn syrup o partially hydrogenated oil, iwasan na lang. Palitan ang soft drinks ng tubig. Sa halip na processed snacks, kumain ng sariwang prutas tulad ng saging o pinya. Kung gustong-gusto mo ng kakanin, gumawa na lang sa bahay gamit ang mas kaunting asukal o mas magandang option ay kumain ng sweet potato o kamote. Unti-unti mong mararamdaman ang pagbabago sa iyong enerhiya at pakiramdam. Hindi lang ito tungkol sa pagkain, kundi sa ugaling nakasanayan natin. Ngayon, sa pagpapatuloy natin, alamin naman natin ang isa pang malalim na ugat na konektado dito na madalas ay hindi rin natin napapansin. At konektado sa ugali ng paghahanap ng instant ginhawa sa pagkain, madalas ay ang kawalan natin ng galaw.
Nakaupo tayo ng matagal, nanonood ng TV o nasa teleponyo. Ang ugaling ito, ang pagiging palaupo, ayon sa 86 anyos na doktor, ay isang tahimik na mamamatay na nagpapalala ng tahimik na pamamaga sa ating katawan. Kapag hindi tayo gumagalaw, bumabagal ang sirkulasyon ng dugo, hindi natin napapalabas ang mga toxin sa katawan at humihina ang ating mga buto at muscles. Nagiging sanhi ito ng pagtitipon ng taba, lalo na sa bandang tiyan, na naglalabas din ng mga chemical na nagpapalitaw ng inflammation. Ang sirkulasyon ng dugo ay napakahalaga sa pagdadala ng oxygen at nutrients sa bawat cell ng ating katawan at sa pagtatanggal ng basura. Kapag mahina ang sirkulasyon, nagiging mas madaling magkaroon ng blood clots na pwedeng humantong sa stroke.
At sa usaping kanser, ang kakulangan ng galaw ay nagpapahina sa ating immune system na siyang tagapagtanggol natin laban sa mga abnormal na cells na pwedeng maging cancer.
Naalala ko si Lolo Carding, isang 75 anyos na dating sakitin, laging nagrereklamo ng pananakit ng likod at tuhod. Ang madalas niyang gawin ay umupo lang sa kanyang paboritong upuan, manood ng balita o magbasa ng dyaryo. Sa ospital, pinayuhan lang siyang uminom ng pain relievers at magpahinga. Pero ang 86 anyos na doktor na pinagkukuhanan natin ng inspirasyon ay nagbigay ng mas malalim na payo. Lolo Carding, ang katawan ay ginawa para gumalaw. Hindi ito makina na kapag hindi ginamit ay magtatagal. Ito ay isang halaman na kailangan ng tubig at sikat ng araw para lumaki. Sinimulan ni Lolo Carding ang simpleng paglalakad-lakad sa parke araw-araw, kahit 15 minuto lang sa umaga. Sa simula, mahirap, pero dahan-dahan niyang dinagdagan. Ngayon, hindi lang siya naglalakad. Minsan ay nakikisabay pa sa Zumba ng mga kaibigan niya. Ang resulta, mas malakas ang kanyang pakiramdam, nawala ang sakit sa likod, at bumaba ang kanyang blood pressure. Hindi na siya halos umaasa sa mga pain relievers. Ang solusyon dito ay hindi kailangan ng matinding ehersisyo. Magandang simulan sa maliliit na hakbang. Maaari kang magsimula sa 10 to 15 minutong paglalakad araw-araw, kahit sa loob lang ng bahay o sa bakuran. Gawing ugali ang pagtayo at pag-inat bawat oras kung ikaw ay nakaupo ng matagal. Kung nanonood ka ng TV, maglakad-lakad muna habang may commercial break. Gumawa ng simpleng household chores. Ang mahalaga ay ang pagpapanatili ng daloy ng dugo at pagpapalakas ng ating mga kalamnan.
Ang bawat paggalaw ay nagpapadala ng mensahe sa ating katawan na tayo ay buhay at gusto nating manatiling malakas.
May isa pa tayong ugali na napakalaki ng epekto sa ating katawan na madalas ay hindi rin nabibigyan ng sapat na pansin sa mga ospital ayon sa matalinong doktor, ang paulit-ulit na pag-aalala at pagbibigay puwang sa negatibong damdamin, ang ugali ng chronic stress. Akala natin nasa isip lang ang problema, pero ang totoo, ang stress ay naglalabas ng mga hormones tulad ng cortisol na direkta rin nagiging sanhi ng pamamaga sa loob ng ating katawan. Kapag chronically stressed tayo, humihina ang ating immune system, nagiging irregular ang blood pressure at mas nagiging susceptible tayo sa pagbuo ng mga abnormal na cells. Ang stress ay pwede maging trigger ng stroke, lalo na kung may existing high blood pressure na. At para sa cancer, ang matagal na stress ay nakakapapababa ng kakayahan ng ating katawan na labanan ang mga cancerous cells.
Naalala ko si Aling Celia, isang 78 anyos na laging kinakabahan sa mga balita, lalo na sa mga negatibong pangyayari. Laging masama ang kanyang pakiramdam, nahihirapan siyang matulog at madalas ay sumasakit ang kanyang ulo. Sa ospital, binigyan siya ng gamot para sa insomnia at headaches, pero hindi gaano natutukan ang pinagmulan ng kanyang stress. Ang payo ng 86 anyos na doktor, "Aling Celia, ang iyong isip ay isang hardin. Ang mga pag-aalala ay damo na sumisira sa iyong mga bulaklak. Kailangan mo itong diligan ng kapayapaan." Sinimulan ni Aling Celia ang simpleng paghinga ng malalim, pagbabasa ng kanyang paboritong aklat, at mas madalas na pakikipagkwentuhan sa kanyang mga apo. Ang mga simpleng gawaing ito ay nagpababa sa kanyang stress levels. Bumalik ang kanyang tulog at mas gumaan ang kanyang pakiramdam.
Ang solusyon sa stress ay hindi rin kailangan ng komplikado. Simulan sa paglaan ng ilang minuto araw-araw para sa malalim na paghinga. Huminga ng malalim, dahan-dahan at ilabas ng dahan-dahan. Maglaan ng oras para sa mga libangan na nagpapasaya sa iyo: pagbabasa, paghahardin, pakikinig ng musika o pagluluto. Mas mahalaga ang paglaan ng oras sa pamilya at mga kaibigan na nagbibigay ng positibong enerhiya. Limitahan ang panunood ng mga balita na nagbibigay ng matinding pag-aalala. Ang pagkakaroon ng positive mindset ay hindi lang nakakaganda sa pakiramdam, kundi direkta ring nakakatulong sa kalusugan ng ating cells at sa paglaban sa pamamaga. Ngayon na natalakay na natin ang mga ugat ng problema, ang pagkain na nagpapalitaw ng pamamaga, ang kakulangan sa galaw, at ang epekto ng stress.
Paano naman natin ito masisimulang baguhin at panatilihin ang pagbabago?
Nakita natin kung paano mga nakasanayan nating pagkain, ang kakulangan sa pisikal na aktibidad at maging ang ating kaisipan ay malaking bahagi sa pagtaas ng panganib sa stroke at cancer. Ang ugaling paghahanap ng mabilis na ginhawa na madalas ay artipisyal at pansamantala ang siyang pinakamalaking salarin. Ang paliwanag ng 86 anyos na doktor ay hindi tungkol sa pag-iwas lang sa mga sakit, kundi sa pagyakap sa isang mas malusog at mas buong pamumuhay. Ang kanyang sikreto ay nakaugat sa pag-unawa ng ating katawan ay may kakayahang pagalingin ang sarili nito kung bibigyan lamang natin ito ng tamang suporta at alaga. Ang mga ospital ay mahalaga sa emergency at acute care, pero ang pangmatagalang kalusugan ay nakasalalay sa ating pang-araw-araw na mga pagpipilian. Pero hindi pa huli ang lahat. Hindi ito tungkol sa perpektong pagbabago overnight, kundi sa maliliit na hakbang na ginagawa natin araw-araw. Ang mahalaga ay ang pagsisimula at pagpapatuloy. Isipin mo ang bawat maliit na pagbabago bilang isang hakbang palayo sa sakit at papalapit sa isang mas masaya at mas aktibong buhay. Paano natin sisimulan ito? Una, sa ating pagkain. Hindi mo kailangan biglain ang iyong sarili. Kung umiinom ka ng soft drinks araw-araw, subukan mo munang gawing 3 beses sa isang linggo, tapos 2 hanggang sa tubig na lang ang iyong preferred na inumin. Palitan ang isang processed snack ng isang pirasong prutas. Kung mahilig ka sa mga mamantikang pagkain, subukan mo magluto ng mas steamed o baked dishes. Ang paghahanap ng mga masustansyang alternatibo sa iyong paboritong comfort foods ay magpaparamdam sa iyo na hindi ka deprived, kundi nag-explore ka lang ng masarap at mas malusog na mga pagpipilian. Halimbawa, sa halip na fried chicken, subukan ang inihaw na manok. Sa halip na matamis na tinapay, subukan ang whole wheat bread na may avocado.
Pangalawa, sa paggalaw.
Kung matagal ka nang hindi nag-ehersisyo, magsimula sa pinakamadaling paraan. Maglakad-lakad sa bakuran sa umaga kahit 5 hanggang 10 minuto lang. Mag-inat-inat habang nakaupo o kung naghihintay ng bus. Ang mga maliliit na paggalaw na ito ay nakakatulong sa sirkulasyon at pagpapalakas ng iyong mga muscles. Hindi mo kailangan ng gym membership o maging atleta. Ang mahalaga ay ang consistent na paggalaw. Kung may pagkakataon, sumayaw ka sa iyong paboritong musika o makipaglaro sa iyong mga apo. Ang bawat paggalaw ay nagbibigay ng enerhiya sa iyong katawan.
Pangatlo, sa ating isip. Ang stress ay bahagi ng buhay, pero ang pagtugon natin dito ang mahalaga. Maglaan ng oras sa katahimikan. Mag-meditate, magdasal, o magbasa ng isang bagay na nakakapagbigay ng kapayapaan.
Limitahan ang iyong exposure sa mga negatibong balita. Yakapin ang pagiging positibo at magpasalamat sa mga maliliit na bagay. Ang pagtawa at pagdalo sa mga social gatherings kasama ang mga mahal sa buhay ay malaking tulong sa pagpapababa ng stress. Ang pagpapatawad at pagpapalaya sa mga galit ay magpapagaan din ng iyong puso at isip na may direktang positibong epekto sa iyong pisikal na kalusugan. Isipin mo, ang bawat araw na ginagawa mo ito ay isang regalo sa iyong sarili, sa iyong pamilya na nagmamahal sa iyo. Ito ang legacy ng malusog at masayang buhay na pwede mong iwanan. Ang totoong kayamanan ay ang kalusugan at kapayapaan ng isip na hindi kayang bilhin ng salapi. Ito ang mensahe ng 86 anyos na doktor na napakatalino. Ang pinakamagandang gamot ay nasa ating mga kamay, sa ating mga pinipili araw-araw. Ito ang kapangyarihan na hindi mo kailangan ng reseta para makuha.
Naranasan mo na ba ang mga pagbabagong ito? Ano masasabi mo sa silent inflammation o sa epekto ng stress sa katawan? Ibahagi ang iyong mga karanasan o tanong sa comment section sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga kwento at matuto mula sa inyo. Kung nakahanap ka ng halaga sa video na ito, paki-like naman po at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang tips sa kalusugan. Ang bawat like at subscribe ninyo ay malaking tulong sa akin para maabot pa ang mas maraming kapwa natin Pilipino na nangangailangan ng ganitong uri ng impormasyon. Tandaan, ang buhay ay isang regalo at bawat araw ay pagkakataon para piliin ang kalusugan at kapayapaan. Piliin nating mamuhay ng buong buo, malakas at masaya sa bawat edad. Hanggang sa muli mga kaibigan, alagaan ang inyong sarili.